Good morning mga ka-agri. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pong umaga, tayo po ay gagawa ng ating, magmimix po tayo ng pagkain ng baboy po natin, ano, yung ating inahin. Ngayon, ang ating pong gagamitin, ito po yung produkto ng Max Value Max Feeds Hog Grower. Ayan. Ito, breeder po ito, no? Tapos meron po tayong rice bran, yung tinatawag pong sa Tagalog po na darak. Ako po kasi, meron po akong inahin, dalawa. Sa mahal po ng bilihin ng pagkain, hindi naman po natin matutustusan kung wala naman po tayong sa ngayon na pinagkukunan. Kaya gumagawa po ako ng makakamenos po ako, no, para dun sa aking alaga. Ito po ay aking sinubukan. Maganda naman po yung unang anak ng ating baboy. Yun po ang ating ginamit, yung darak saka itong breeder. Maghaluin lang po natin, ano. 2 is 1. Isang page, dalawang kaban na darak. Maganda naman po yung naging kinalabasan po, ano. At the same time po, nakakamura po tayo, no, dahil ang mangyayari naman po, kung mapaghahalo po natin tong page at tong darak, magiging 2 is to 1 din po siya. Pagka tumakal po tayo ng page saka darak, magkasama na po, no, matatakal po natin isang tabo sa dalawang tabong darak po, no. Ayan. Kaya po, ganito po ang ginawa ko kasi mas nakakamura po ako, no. Pero bago nyo pong gawin yon, siyempre sisiguraduhin nyo po na maganda po yung darak na makukuha nyo bago at galing po sa kunuhan. Sa kilala nyo po yung pagkukunan nyo para po hindi po mahaluan ng tinatawag pong malagkit. Kasi hindi po maganda sa inahing baboy yun. Pagka buntis po yung ating inahin, maaari daw pong makunan. Kaya kung gagawin nyo naman po ito, dapat may makakilala kayo na pagkakatiwalaan doon sa kunuhan na wala pong halong malagkit po, no? Ayan, mga ka-agri. Ganito pong gagawin natin, ano? Ayan. Nahalo na po tayo. Ito po, isang kaban po ito. Ayan. Mimix ko lang po ito. Parang, ano. Ayan. <clears throat> 2 is to 1 po, ano? Isang darak. Isang darak po yan. Itong bash po, isang page.
Ayan, ayan po ang ratio po natin, ano. Para makakamenos po tayo mga ka-agri. Nasubukan ko na rin po kasi maganda rin po. Yung isang inahin ko po, ang inanak po nung nakaraan, unang inahin ko po, 8 yung isa, unang anak. Tapos po isa 13. Ganito lang din po pinapakain ko, no. Pero, kailangan po talaga, pag gagawin niyo po ito, yung makukuha niyo pong darak, dapat mapagkakatiwalaan po yung sa may kulungan. Yung wala pong halong, ayan, o. Matagal na po itong kakain ng baboy. Ayan po. Ayan po. Darak. Nakakamenos po tayo mga ka-agri, no? Nakakatipid po tayo. Maganda naman po yung naging resulta ng anak ng baboy ko. Saka malalaki rin po. Ayan. Tapos po ito, isa uli. Sa page. <clears throat> Pwede nyo rin subukan kasi nasubukan ko na rin po, ano. Pero pagka umabot na po yung baboy nyo ng 100 days, magpupuro na po tayo ng page na pampagatas. O, yung tinatawag na developer po, no. Ayan. Tapos last na po ito. O, 2 is to 1 po, ano. Dalawang darak, isang page. Kasama na po ito sa pagkain po natin ng mga bibi, saka yung mga manok po natin. <clears throat> Ayan. Ayan mga ka-agri. Anim na kaban po ito, no? Oh. Nga ngayon, papalahin po natin yan. Ito po, no? Pala. Para marambol po siya. Ayan. Para po yung page, mahalo po talaga dun sa may darak. Hanggang marambol po yan, ganyan po ang gagawin natin mga ka-agri, no? Yun lang naman po yung pamamaraan ko para makatipid po ako. At sa resulta naman po, maganda na po yung naging resulta. Unang anak po ng baboy ko, 8. Saka 13 po mga ka-agri, no? Dito sa pagkain na to, matagal na po lang ubusin to. Sa kagandahan po ito, bagoy darak, gustong gusto po ng baboy yan. O, yun lang po mga ka-agri po, no? Yun lang po ang sinishare natin ngayon sa paghahalo po natin ng pagkain ng baboy. Ayan, o. Ayan lang po mga ka-agri, oh.
Ito po talaga, tipid na tipid po ito. Kasi ang pagkain ko lang din po rito sa baboy ko, sa umaga, halos 2 kilo, mahigit po 2.5 kilos lang po yan ang pakain po natin. Sa hapon, ganun din po. Sa tanghali, kung minsan po nagpapamerienda po ako ng isang tabo lang po, no? Tanghali. Dadamihan ko lang po sila ng tubig. O, yan lang mga ka-agri, no? Medyo tipid po ito. At mapapaganda po natin yung ating kita dahil yung cost po ng ating pagkain ay medyo mura po, ano? Doon na lang po tayo gagamit ng purong feeds pagka na-reach na po niya yung 100 days ng ating baboy po, no? Para yung pagka na 100 days po, napurga po natin, doon na po tayo magpupuro ng feeds na yung pampagatas na po, no? Para po yung biik po doon sa may tiyan po ng inahin natin ay makaka-recover po sa mga kinakain niya po. Ito po, dinadayat po natin. Ganito po ang ating pagkain, ano? Ayun lamang po mga ka-agri, yan lang po ang sineshare natin ngayong umaga. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon. Lahat po ng nagsasaka, nagbababuyan, at nagtatanim po ng mga gulay po, no? Ayun lang po mga ka-agri. Mapagpalang umaga po sa ating lahat and God bless.